Hello mga mi, samahan niyo nga ako na ipakita sa inyo yung ginagamit ko sa buhok ko, mga mi, na nagpaganda lalo sa buhok ko, mga mi. Ito nga yung hair mask ng Bremont, mga mi. Sobrang nahiyang talaga ako dito, mga mi. Paano ba naman sa dati kong buhok na buhaghag talaga, ngayon bagsak na bagsak talaga. Tsaka madulas yung buhok ko, mga mi, malambot pa. Aakalain mo talaga na parang araw-araw ako nagpapariband. Char! Paano ba naman, mga mi, one week ko na nga siyang gamit na gamit, mga mi. Kaya masasabi ko talaga na dito talaga ako nahiyang sa product na to, mga mi. Hindi ko na nga napakita sa inyo dyan, mga mi, kasi nagmamadali na nga ako kasi nga may pa meeting kami ngayon, mga mi. Kung gusto niyo rin, mga mi, yung ginagamit kong hair mask ng Bremont, mga mi, ilalagay ko ang link sa comment section tsaka dyan sa yellow basket ko. For the go, char. Siya, dyan muna kayo, mga mi, at kami may meeting pa nga at may pa-exam pa nga ang aming TL, char. At ayan na nga, finally nakauwi na ako, mga mi. Papakita ko ulit sa inyo yung buhok ko na talaga namang proud na proud ako, mga mi. Pe-flex ko talaga yan. O, di ba? Kitang-kita yan. Napaka-shiny ng buhok ko, mga mi. Ang labot pa niyan, mga mi, ng buhok kong yan. So, kung gusto niyo rin, mga mi, check nyo na dyan sa comment section tsaka dyan sa yellow basket ko. For the go, char!